Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Mary Jane Maso. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang mga posibleng senyales ng ang dumalagang baboy po ay nalandi? Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga senyales ng paglalandi po ating mga dumalagang baboy. Ang ating mga dumalagang baboy po mga kaibigan, kapag sila po ay nasa edad limang buwan pataas, ang atin pong ipapakain dyan ay breeder feeds o gestating feeds na po mga kaibigan, para po magsimula na pong ma-develop yung kanyang reproductive system. Ngayon, sila po ay posible po maglandi na nasa edad uh, four months pataas. Pwede na po silang maglandi. Uh, four months, five months, six months. Pero sa mga panahon na yan mga kaibigan, ay hindi pa natin pwede silang pabulugan. Kasi po, yung mga dumalagang baboy sa mga panahon na iyan ay mga immature pa lang po sila. So meron po tayong tinatawag na age of maturity o yung pwede na po silang pabulugan. Kapag sila po ay nasa seven to eight months na po mga kaibigan, at sila po ay naglandi, yan po, yan po ay pwede na po silang pabulugan. Kasi po, yung seven to eight months, yan po yung age of maturity ng ating mga dumalagang baboy na atin pong pwedeng pabulugan mga kaibigan. <clears throat> Sa tanong po ating subscriber kung ano ba yung mga posibleng senyales ng inahing baboy po ay uh, naglalandi na po. So unang-una dyan mga kaibigan, ang atin talaga pong mabantayan ay yung pag-iiba po ng kanilang puwerta. Kasi iba po yung puwerta ng dumalagang baboy na nasa edad uh, four months, five months, six months, seven months na hindi pa po siya nalalandi. Kapag sila po nalalandi na po at uh, age of four months, five months, six months, iba po yung vulva nila kasi medyo mapula po siya at saka medyo lumalaki po ng konti yung vulva nila. Iba yung uh, hindi po siya naglalandi kasi medyo maputla lang, medyo kulubot yung kanilang puwerta. Kumpara po kapag sila po yung naglandi, yan po ay kulay pula at saka yung mga kulubot po ay nawawala. Parang nag-increase po yung size po ng kanilang vulva. Yan po yung pinakaunang-unang ating po makikita kapag naglalandi po itong mga dumalagang baboy. Pangalawa po mga kaibigan ay yung paglabas po ng mga sekresyon o yung mga clear uh, secretion na parang uh, liquid secretion po mga kaibigan mula po sa loob ng uh, puwerta nating inahing baboy papunta po sa labas sa kanyang puwerta. And then kapag yung mga secretion yan atin, atin pong hinawakan mga kaibigan, siya po ay parang madulas at saka sticky po siya. So clear liquid po siya na secretion na sticky na kapag atin pong hinawakan ay medyo madulas po siya. So yan po ay lalabas po sa puwerta nating mga inahing baboy. Karamihan sa mga ganyan mga kaibigan natin pong mababantayan na lumalabas yung mga secretion ay tuwing gabi po yan. Kaya po kapag kayo po ay mag-check ng secretion sa inyong mga dumalagang baboy, i-check niyo po sa gabi. Kasi karamihan talaga sa mga baboy po, Yan po ay lalabas kapag sila po nagpapahinga na tuwing gabi, yung mga clear secretions. Pangatlo po mga kaibigan, ah, sila po ay ah, hindi po mapakali, sila po ay kagat ng kagat ng grills, nag-iingay po sila. Ah, yung pagkakain po nila ay medyo konti lang po yung kinakain, wala, wala, wala po silang ganang kumain. Uh, and then sila po ay nagtatawag po ng barako mga kaibigan. So yan po yung mga basic po ng mga senyales po na nalalandi po itong mga uh, dumalagang baboy. Importante po mga kaibigan, kapag naglandi po itong dumalagang baboy at saka nasa age of maturity na po siya, importante po ating i-detect yung standing heat o yung landing-landi po yung ating mga dumalagang baboy para po siya po ay uh, perfect po na mabulugan o perfect po na makastahan sa araw na iyan, para yung percentage po na siya ay mabuntis ay mataas po mga kaibigan. Kaya ang ating pong tandaan dyan, yung standing heat. Atin po masasabi na nasa standing heat po ito yung mga dumalagang baboy kapag atin pong sinakyan yung kanyang likuran, and then hindi po siya gumagalaw, hindi po siya pumapalag, at saka yung tainga po niya mga kaibigan ay pointed upward. Parang ginaganahan po siya kapag sinakyan po yung kanyang likuran. So, yan po yung sign na standing heat po ng ating mga dumalagang baboy mga kaibigan. Kaya po sa mga panahon na yan, siya po ay pwede na pong mabulugan. Yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.